Welcome to my vlog. Ito guys, so meron tayong hawak na talong na inihaw. Hindi ko lang pinakita na inihaw ko, no? Ayan, apat na malalaki lang yan. <laughs> Tag-isa lang, no? Dahil yung iba hindi gusto to kainin. So yung may gusto lang nito, yung paborito, no? Meron dito may paborito ng anak ko, yung pangalawa at pangatlo at pangalawa, pang-apat. Yan, gusto nila yan, tortang talong. Ayan, balatan natin, no? Dito lang tayo kasi bantay tayo ng tindahan. Kaya dito tayo magbalat. Balat ng kuan. Saan ko ito ilapag? Ay, dito na nga lang. Ayan. Balatan na natin. Ito guys, may kwento din naman tayo dito, no? Sa talong. Ito, talong na ito, di kami mawala ng tanim nito sa probinsya, no? Kasi matagal naman ang buhay nitong talong, yung puno. <laughs> Tapos, ganitong luto na inihaw mo, tapos ano sa itlog, itorta. Hindi ko to natikman sa probinsya. Inihaw, ganito, inihaw din. Pero, ang lalagay lang guys, yung suka, bitchin, asin. Kasi hindi rin naman uso ang sibuyas doon, no? Yan, bihira lang din yung, basta hindi naglalagay ng ganun, ng sibuyas na, yung bombay, wala. Pag ano lang yun, pag may mga okasyon lang yun, meron ganun, bombay. Bawang ganyan. Pero itong pag mga araw-araw lang, asin bitsin lang yan, suka. Ayos na. Ayos na. Tsaka, minsan luya kasi libre man luya, may tanim din na luya, no? So, ganun lang ang luto na ano, itong ganito, ito torta, hindi ko talaga ito nakain sa probinsya nung bata pa ako. Dalasan ano lang, yung laga yung talong, o kung iihaw man ganito, pero ano pa rin, ito parang salad. Tsaka yung nilaga, ganun din. Asin suka. O kaya, ano sa lauoy, alam mo lauoy na gulay? Yun. Yun ang ano, yung talong. Sitaw, ganyan. May mga tanim kami ganyan.
Yan lang malunggay, bukod tangi, hindi nabubuhay sa kamay ng <laughs> mama ko. Ay, hindi talaga magbubuhayan yung mama ko ng mga halaman. Yung papa ko, oo. Kaya lang, namamatay din kasi ang takaw ng papa ko sa malunggay. <laughs> Anuhin lang niya yun ng, ano, ng yung una ng bagoong na isda. Yun lang ang panimpla niya doon.
Eh, tubig.
Pagpatuloy natin ang kwentuhan about talong. <laughs> Hindi intermission, may dumating kasi. Pick up na naman ng galon at saka yung bakante nating super kalan. Ayun na guys. Yun nga yung bukod tangi yung malunggay. Yung malunggay na yan, napaka, ewan ko siguro. Eh, papa ko kasi, lasinggero yun. <laughs> Lasinggero. Di ba? Gamot daw kasi yon sa may hangover. Kaya siguro, <laughs> hindi pwede talagang walang malunggay yung papa ko araw-araw. Kaya pag may tanim siya, no? Yung dahon, kumapal-kapal. Pagka, ano, alam na pwede nang kuhanan, araw-arawin na kuha, ay di, siyempre, bibigay pa din. Dagdag pa yung mga kamag-anak pa. O, hindi lang siya kasi, di ba? Pag mayroon kang mga tanim sa probinsya, mga gulay-gulay, eh tapos yung mga kamag-anak mo, kapitbahay mo. Number one, kamag-anak eh. Kukuha na lang yan, walang paalam-paalam. Pero hindi naman lahat. Hindi naman lahat sila. Pero meron ganun na unahan. <laughs> Unahan ka pa yung, ikaw nagtanim, unahan ka pa. Ikaw nakaplano, sila kinuha na. Ikaw na plano mo pa lang na kukunin mo. Hindi mo alam, nandun na pala sa garden mo yung kamag-anak mo. <laughs> Pagpunta mo, imbes manguha ka na, ikaw ang nawalan. Di ba? Ganun naman eh. Kasi yung ama ko kasi, kung sa bait, oo, mabait yun. Lalo na sa ibang tao na, ewan ko lang. Isusubo na lang, ibibigay pa. Ganun siya sa ibang tao. <laughs> Di ba? Siyempre, unahin mo pamilya mo bago ibang tao, di ba? Alam mo, wala na anuhin yung pamilya mo, ibibigay mo pa. Halimbawa, meron kang 1 kilong bigas na lang dyan. Sa bagay, oo, hindi naman sa pagmamayabang ano. Kanang mais sa noon, ano yan, may buos, di ba? Alam mo yun, tambakan ng mais. Ganyan.
Iba yung itambak, iba yung ibenta. Yung pambenta na yun, ano yun, pangbili ng mga abono, pa ano ng pang-araro, ganyan. Kasi hindi naman niya kayang siya lang. Lalo pag madalian na. Pambayad niya yun, or yung iba naman nun, yung panglinis na ng, yan ba, tumubo na yung mais. Meron naman ganun mga pangyayari. Pero, mas marami <laughs> kami lang ng mama ko ang magdamo. <laughs> Mas marami. Pero pag kailangan na kailangan talaga na ng tao, yun, kukuha na yung papa ko. Kuha na yun ng maglinis ng maisan. Pero nandun pa rin kami ng mama ko. Araw-araw yan, nandun kami. Kung ano yung gawa, halimbawa, wala kaming schedule na magtanim, mag ano doon sa palayan, kasi may palayan, may maisan, ano. So, naka-schedule yon yung magbunot. Alam mo yung binubunot yung pananim na palay, di ba? Ano mo na yun, parang ipunla. Tapos, pagka tumubo na, mga ganyang kahaba, na yung ano, bubunutin na, tapos tali-tali. Ganun yun. Yung ano sa amin. Yung gawain namin araw-araw. Ay, hindi naman totally araw-araw kasi ako nag-aaral naman ako. Pag Sabado, Linggo yan. Pag walang pasok, yun ang gawa. Pero hindi araw-araw kasi nag-aaral ako eh. <laughs> Nag-aaral. Elementary hanggang high school lang. Di ba? Kasi hindi na kaya. Hindi naman kasi ganun kalaki din yung lupa ng papa ko. Hindi naman ganun kalaki. Tama lang na may makain ka. Ganun lang. Eh, dating kapitan yung papa ko, pero wala pang sahod kasi yun nung araw eh. Walang sahod. Kaya, wala, kung ano lang yung income sa pag-uuma, sa farm, sa yung pagpa-farm mo, yun lang kakainin mo, pambayad ng utang, pambili ng ano na naman, panibagong gastos na naman sa pag-araro sa lupa. Yun lang ang ano mo doon. Doon lang din lahat kukunin. Eh, siyempre, di mo maiwasan na may utang ka, lalo papa ko, no? Kaya yun, ang ibang lupa na ibayad sa utang, lote, no? Nilote. Buwais yung may-ari ng tindahan na inano niya. Inipon niya yung utang ng papa ko hanggang inano niya na kapalit lupa, lote. O tayuan ng bahay kasi nasa sentro kami. Nasa sentro kami ng ano, barangay, no? Ngayon, ayun sila ay wala silang lupain na Wala silang lupain na malapit sa sentro. So, wala silang pwedeng tayuan ng bahay nila doon, ano? So, kailangan nila ng lote. Di ba nagwais? Ayan, natapos na ako. Ayun, yung may, sus, katabi pa ng bahay namin. So, ngayon, parang gustong gitgitin yung bahay namin, no? Nakita ko nung umuwi ako, no? Namatay yung papa ko. 2007. Yun yung last kong uwi sa amin. Ngayon, ano na? Siguro mga two step mula doon sa kusina namin. Nandun na yung bahay nila. Samantalang noon, malawak yun doon. Nandun yung ano namin ng tub ng tubig. Kasi yung tubig dati, guys, common. Common yung tubig sa amin. So, nung ano, kasi nagpagawa ng papa ko ng tub. So, kahit sino doon pwedeng maglaba. Kasi wala naman bayad. Kung meron man bayad kami noon, 2 piso sa isang buwan. Yung sa tubig. Parang ano lang siya sa, pang maintenance lang sa ano, yung mga tubo ganyan. So, mura lang naman din naman dati kasi talaga. Yung tubig na yun, guys, galing pa sa lupa ng tiyahin ko, no? Libre lang yun, walang bayad. Yun nga, yung 2 piso pang maintenance lang yun. Ayan na, guys, tapos na ako. Kwento pa ng kwento, no? <laughs> Pahaba ng pahaba. Ayan. Doon, yung ganun yung ano sa amin. Tubig, diba? Na kung saan tayo napunta. Dito lang naman ang bagsak natin sa talong. Ayan. Itutorta <laughs> natin to. Kung saan tayo nakarating. Kwento na kwento, no? Ayan ang apat na talong natin, guys. Ayan ang ating ititorta. Thank you for watching.